Siya, pero yun, ayun guys, dito tayo sa homestead ngayon at ayan, may konting celebration lang.
Mag-i-interview na, mag-i-interview. Mag-i-interview na.
At kasama natin ngayon yung mga bagong dating na mga driver galing Pinas.
Shout out nga pala kay mga Golden Bisdak, mga
<laughs>
Isama mo si... Ito, pwede mo man interview to.
At saka yung ating pinakauna-unahang hindi, Filipino mechanic sa Bigfreight, ayan.
Ay, iba yung Indiano. Ayan.
Ano pangalan mo?
Shoutout sa inyo, Joseph.
Joseph, ayan si Joseph. So galing siya ng Saudi Arabia. Nag-direct no, papunta rito. At ayun, nasa Bigfreight ngayon, nagtatrabaho na.
Si ano? Asan na si Marvel?
And yung dalawang bagong driver, si Peter, kapatid ni Jis Loway.
Abang dalawa.
Ikaw ba ang ano? Ano ka? Kapatid?
Kuya ko si ano, yes.
Pangilang ka ba?
Ako yung mo si Jess.
Ah, sumunod ka.
Si Jess. Ah.
Si Peter Loway. Ayun, pinuntahan na sa ni ano dito ni Kuya. Tsaka si
Toto. Ronaldo.
Ronaldo Amor.
Ronaldo Amor.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out sa mga grupo dyan.
Ayan guys, yun ang
Shout out.
Hindi, sa pamilya mo, sa ano, sa lugar niyo.
ayan na si Rodolfo, yun ang pinaka
Sa lengguwahe mo ba?
Ronaldo.
Ronaldo.
unang Filipino driver na nagkaroon ng US visa, Canada visa galing Pinas, no?
Pa natin.
Oo.
So,
Lumipad siya na may dalawang visa.
Sige, sige, sige.
Canada sa US.
yun, dalawang ano, pag-alis sa Pilipinas, dalawa na yung bit-bit na visa.
Sanay yan. Sanay sa pagsakyan. <laughs>
Toto may TV.
Na, todo may TV sa likod. <laughs>
Kaya habang nagkukwentuhan tayo, igakat-kat ko na lang pag may Kasi, ako, yung unang, kita ba ako?
Oo.
Yung unang dating ko rin dito, si kuya mo, na i-vlog ko.
Ah.
Kaso nga lang,
Wala mo yung mic dito, yung mic. Kabitan mo ng mic.
Ay, wala tayong mic.
Ah, wala, wala.
Ah, wala mic.
Dinig naman yata.
sayang dito makuha sa ano eh.
Dinig ba yan?
Ano ba, mic?
Hindi, automatic.
Ano, go?
Nag-ano siya pero nagpe-play.
Nagpe-play yan. Yung pagdating ko dito, 2022, pumunta din si kuya mo dito, si GC.
May 176 o 170. Magkano ba yung seller price?
Ayun na, ayan, ginawan niya ako ng vlog.
173. 174.
Marami kami,
Alarde, kabatch mo?
Hindi.
Si ano?
oh, Alarde.
Si Eric?
Sila nakakaalam yan eh.
Yung kapatid, pamangkin mo ata, si
Sila mag-offer. Pag hindi sila papayag, magkano? Yung realtor ko, mag-apila. O sige.
sa Kills na ngayon.
Sino ron?
Si ano?
Ganun lang yan.
Christian, no?
Kung
Hindi, yung isa.
Si Rap?
pumayag sila sa offer ng realtor ko.
Si Rob, Basco yun.
Ah, si Rap.
Oh, hindi na siya na, ano, nagka-problema.
Oo.
Napunta na lang yan nasa Lamia.
Lamia.
Good.
Oo.
Na ano siya, na decline.
Mm.
Gawa ng magulang niya sa
Oo, na-decline.
Oo, tatalo siya.
Saskatchewan.
Kapag gusto mo talaga yung
Address no?
Hindi,
Yung parang gano'n.
bahay,
Saskatchewan nakatira.
Oo.
Conflict sa ano, trabaho sa
Walang ganong gumawa doon kasi alam mo matagal na itong ano.
Conflict sa province, hindi sa province.
address. Ah, province.
Saka malapit lang sa amin yan.
Manitoba siya.
Oo.
Although Manitoba ka, pero hindi ka naman ano.
At saka yung bahay na to, dalawa.
Siya kasi anak, nasa Manitoba, magulang nasa Saskatchewan.
Ah, obligado parang
Conflict of interest.
Ang karamihan ng hinahanap nila kwarto-kwarto, apat.
Pero yung time na yun na nung nag-vlog siya dito, pagka kinabukasan, yung
Kaya yung dalawang kwarto, mahirap ibenta.
Oo.
YouTube channel niya, ni-report.
Ang dami nang pinuntahan kanina, anim na bahay.
Si Kuya Jess?
Oo, nawala yung YouTube niya.
Yung itong huling tinignan ko, yung
Ah, oo, yun ang nagka-problema.
Di ba sa inaano mo yun? Sayang yung YouTube niya nawala.
nakursunadahan. Tingnan mo yung ano,
Mm.
Tapos, yung time na yon, yung YouTube channel niya, ipinost ko sa yung link, pinost ko sa aking YouTube, sa Facebook na account ko.
yung face niya. Mga babae yung kwarto din, di ba? Okay naman. Maroon kay Si Imbing ang ano. Kila
May
Oo.
yung tropa ni Randy Gibbs, matagal na dun.
Facebook din ako dati na page.
Malapit lang si Maron.
Nadamay sa akin, pati sa akin, na-block din.
Malapit lang.
Ala, ba't ya?
Pero nandun kami ni Justin na matagal kami tatambay doon.
Oo. Kaya dalawa <laughs> kami, taka ako, bakit kaya, anong ano,
Wala pa pakalat-kalat na. May mga gumagala
Problema.
sinong nag-report?
pero madalang.
Oo, may nag-report, nadamay pa sa akin.
Hindi gaano. Hindi kagaya doon sa Redwood na hindi talaga pwedeng
Kaya hindi ko na magamit yung dati kong account sa Facebook.
Yung pisto na yon Pilipino, Pilipino.
Kaya gumawa ako ng bago. Ayun.
Eh, yung Pilipino sa kaliwa ko, tapos ito, Pilipino sa
Kaya pala nag-iba, napapatos sa YouTube eh.
Bale,
Hindi, yung...
kabila.
gagawa ka lang ng Facebook page mo, tapos ganyan, mag-upload ka lang ng upload.
Di mo ba, buti di mo inano doon banda doon kila Tingson, kila ano.
Ganun lang ang gagawin.
Oo, kasi pwede naman sa main mo, sa Facebook.
Wala siguro.
Ah.
Medyo mahal kasi yung 200 plus kasi.
Pwede rin sa kung gumawa ng ma-monetize.
Eh yan, mababa lang yan.
Pero mas maganda, Facebook page.
Pero pasok lang sa budget ko gawa na nung
Pero yung ano mo,
Para yung account
sasakyan ko.
yung main mo, di ba, i-ano mo sa professional
mo hindi ma-report.
Para mas ang sasakyan at bahay, ilalaro ko lang yun sa 2.5.
mode. May sahod din yun, may kita din yun. Pero mahirap kasi pag sa Facebook eh.
Oo, hindi pwedeng
Mahirap maano, monetize.
Oo, monetize. Kaya tulad sa ano, sa YouTube, madali lang.
2.5 yung <laughs> bahay ko, 1.5 yung sasakyan ko. Kalas na, wala na tayo doon.
Hindi ka nag-vlog ka?
Wala na matitira doon. Kailangan ang bahay.
Eh, ano lang, vlogger-vloggeran lang.
Vlogger-vloggeran lang.
Oo.
Si ano, di ba yung
Ang importante.
Bahay, sasakyan, 2.5 to 3,000 lang yan.
isa, yung kapatid mo rin, si...
Polski.
Hindi.
Kasama na may insurance para may 1,000 na matitira pa.
Ano ba yung sa Facebook yung channel, ay ano niya, Facebook page niya?
Ngayon yung area naman,
Yung pamangkin mo ata yun.
Anong, ano?
paglabas mo sa gate,
Di ba, si Ralph, tapos yung isa.
Si Ralph stay positive.
basta pag kumaliwa ka, papuntang
Ah, tama, tama.
Yung isa, si Pilyang Trucker.
Magsi nakabalik. So, yun lang na ano ko ba?
Oo.
Ayaw may basta.
Di, si Christian naman, yung
Oo.
Lagay ko 30 minutes tapos balik rin.
Saka yung ano,
Filipino, yung trucker.
Oh, Pilipino yung trucker.
main road, nililinis.
Baka kasi sobrang init eh.
Di kagaya doon sa mga looban na
<clears throat> Yung YouTube mo, ano? Ulit?
Pinoy Bisdak.
pinuntahan natin, pre, no? Hindi nililinis yung kalsada.
Oh, Pinoy Bisdak, di ba?
Oo.
Yun talaga nililinis.
Pinoy.
Kasi ano yun, main road eh, yung
Pinoy.
Android yun.
one area.
Circuit, circuit.
Ibig sabihin, kasi si Gisla White, taga Surigao.
Nasa Selkirk? Doon sa akin,
Bisaya ka?
Bisaya.
Ah, Bisaya ka? Kabalo mag-Bisaya na eh.
kwento sa akin ni Balabon, wala daw gumagala.
Kabaligo?
Tapos yung
<laughs>
Bisaya ka? Ay, oh, Bisdak. Nag-asa?
Davao ko, pero Cagayan ko.
Sa labas lang, sa labasan lang, yung bus Oo, mga tatlong bahay lang.
Ah, Tama.
Saan?
Napunta ka ba doon?
Cagayan ako na, Cagayan, Davao.
Oo. Okay din yun.
Pero Davao ko nag, ano rin,
Pero ito kasi yung bahay na to, parang bago ng konti.
Ang imo, kuan asawa taga Bisaya gyapon.
Kita mo naman Renovate yun.
Oo, Davao.
Tama gyapon. Nana dire sila.
Wala pa.
Pero PR na ka.
Hindi pa, process pa lang.
Ah, si LRT PR na no?
Hindi pa.
Wala pa ba?
Ah, sabay kami niyan.
Ilan ba kayong batch?
Anim.
Kayo yata yung huli, dumating na MPP.
Hindi, ito. Kayo bang huli? Ay, hindi, marami pa.
Oo.
Hindi, sumunod kami sa inyo eh.
Hindi, yun nga, pag yung sila.
Sila Lorde.
Ano yung Marvin?
Tinawag ko na eh. Saglit daw.
Sila Lorde, tapos dumati sila Puyot.
Report.
Dami pa, dami pa.
Tapos sila
Marami pa.
Sino una sa'yo ng ano, Buenaventura Brother?
Iba na ba yung wifi dito?
127.
Sino yun?
Oh?
Buenaventura Brothers.
Home ST.
Oh, ganun, yun lang yun.
127 Home ST.
Hindi naman ako nakapalit.
Yung wifi, home wifi.
Buenaventura Brothers. Sino una sa inyo?
Oh, home,
Sa kanila?
Parang nauna ata yan sa'yo.
home.
Ventura?
Oh.
Diretso naman sa akin kahit ano lang.
Hindi naman na natanggal sa'yo.
Buenaventura. Sila Jason ba?
Hindi na pa.
Gerson?
Oh, Jason.
Eh,
Jason na...
Jason?
dating nakano ko, di ba?
Ay, batch ko yun!
Kaya, yun.
Oo, oh, na Jason.
Oh, dati ka naman nakano dito ah.
Sino?
Batch ko yun. Ay, hindi, hindi.
Buenaventura, yung magkapatid.
Nauna yun. Nauna.
Home.
Nauna yun, nauna sila.
Nauna yun?
Nauna yun.
Buenaventura?
Oo.
Nauna yun.
Nauna yun.
Kakasama kami sa ano?
Ang down sila.
Sa isang kumpanya, sa BEC.
Mga
Si ano, Alarde.
Ayun na.
Ah, kasama kayo.
Di, nakakano na. Di mo lang naipindot.
Si Alarte?
Nakaano na.
Sa Garay-Garay?
Sa ano ako, sa Antipolo.
Diretso na yun.
Ah, pero nag-ano ka rin? Simento ka rin?
Alam ko nakano to eh.
Ang semento.
Dating dito yung bahay ko eh.
Hindi ko naman ipinindot eh.
May ano rin kami, may
Lumitaw na eh.
Bitaw.
simento rin kami, Perilay. Baka kung nakikita mo.
Saan?
HTC Perilay, dyan sa Garay.
Baliw ang puta.
Ay,
Sa minsan sa wholesale.
Pumapasok ka rin ng MIP?
Daming Perelay, kahit saan yan.
Pumapasok ka sa Pier?
May Antipolo.
oo.
Saan nga kami doon banda?
Sa ano, sa Harbor Lake.
Ito to.
Mga Peterbilt.
Harbor Lake?
Harbor Center.
MICT?
Pero ano yan, pero ngayon 2017 puro Japan na.
Hindi.
Kulang pa.
Daming Perelay doon sa Iloilo.
Japan ano na.
Mga Peterbilt.
Ayun, andun doon kasi yung mga luma.
Oh.
Nung pinace out ni ano,
Saan si Marvin?
Dati sa ano kami, sa Pier.
pinace out yung mga US, pinadala doon, tsaka
Nire-report mo
Sa ano,
Cebu,
na.
Ah,
helper ako ng,
Cagayan.
magre-report muna yan.
Pero ngayon,
helper pa kami ni Kuya Jess dati.
Hindi, may maliit ka.
puro bago na.
May maliit kasi siya eh, kaya
Bata pa lang nasa pier na kami.
Kaya nga.
Helper kami.
lagi natawag.
Rapid lang ka sa rapid ka lang to sa Iloilo to.
Maraming tao.
Ito.
Bata pa siya, binata pa.
Rapid ka, nakita mo yung mga rapid, nakita mo yung mga truck na Perilay to.
Ah, lapit. Oo.
Ano lang to.
May kasunod pa, may kasunod pa sa inyo?
Pero parang humina yata biyahe ng Perilay doon eh.
May kasunod pa na papunta rito?
Okay man sa una.
Ito na ang ano?
Bumalik na naman, binalik na naman sa Manila yung mga truck eh.
Meron ano, yung
Ah, meron pa. Ah, pinsan.
Luzon, Visayas, Mindanao yata yun.
Kaya hindi ako magdala ng pera mo.
Oo, malaki yan.
Madami.
Kasi hindi ako mag sulod.
Pero marami pa kayo MPNP, di ba?
marami pa. Mga ano, mga 20 minutes.
20 pa kayo mahigit. Dahil pa.
Yung mga 20 na yun, pakuhaan ng ano yun, US visa.
US.
Oo. Tagal na mga problema eh.
Sa wala na sa buhay.
Ako, 2018 pa ako nag-apply eh.
May nakilala kang Gabion, apelyido?
Ang pangalan?
Amo ra gani ko, basta ang kinahanglan ko lang
Ah, yung apelyido ng Gabion, nakalimutan ko na yung pangalan.
ang pag-turnover, mabalik ko na ang mga kulang ko.
Eh sigurado napapanood niya yan.
Ay problema.
Ah, saan?
Ano, siguro.
Kay kung magsulod rin ng tax ko,
Ah, Parang hindi na siya active sa Facebook, hindi ko na ano, pero nag-apply siya sa Amerika at yun nga, at ay nagpatulong sa akin
Clear na dayon? Ma-clear na dayon? 995 lang akon. Tatlo man niya akong 95 na rin.
para
Ari ko isa oh.
Parating na.
direkta ko kay ano, kay
Wala. Sobra pa ganing bayad oh. Ari ko.
Sir Jordan.
Amo lang ng ano ko ng
Eh, wala, anong hindi naman siya nag-contact sa akin o sa
Status. Baka nawala na ng pag-asa.
nyo. Basta kung magsunod gani na, balik lang dayon.
eh, baka nagtampo kay kasi alam niyo na yung nag-apply, di ba sa inyo, nag-apply kayo,
Son, eh ano mo lang saksak mo baka malobat.
Like,
natagalan yung pag-alis niya.
Ito?
inabot-abot pa sila ano yun, no?
Oo, parang ano.
Nagka-problema
Ay,
Saan ito?
nung umalis, yung umalis nung
ay, yan, yan, ano.
Ito?
Yung PI, di ba,
2021,
Yan, oh, yan, yan, yan.
nag-welga?
nung February, January pa lang nagka-problema si
Eh!
Kulang?
Mercan, yung ano,
Saka ano ko ni ano
Yung PI.
yung parang naka
ng
Hindi, hindi, hindi mo, baka hindi pa naman lobat eh, mamaya lang.
yata yung account.
siya.
Tapos pinalis yung sila
Ah.
Bunutin ng isa.
Jason.
Hindi.
Nung nakalis sila Jason, yun na yun, nakahold na
Kung madilim ang gamay ng
Ah, 90 ba? Layo pa?
yung April
95 pa?
Hindi pa yan, distress eh.
ma-withdraw ko to sa kanyang bayad na.
2022 pala, 2020.
Ah, yung April pa dapat makaalis.
Amo lang nang ginakuan ko.
Tama.
Kuha ko
Hindi.
Ang 2022, 22 nakalis si Jason eh.
2022 ako eh.
May update kasi ako eh.
Oh, magkakasunod na kayo. Nauna kaya yata si Jason eh.
22 ako, September ako eh.
22 si Jason, February 17 lang ata.
Oo.
Baka
Pero nabuksan
September?
23 na.
ko na, ito na yung nakalagay eh.
Kasi nagka-problema yun. Yung nag-umpisa lang, sunod-sunod na,
Yung
Una ba si Jason sa'yo?
nagka-problema na naman.
Hmm?
ayan o.
Una si Jason sa'yo?
Una si Jason. Kapatid ni...
Ah, una?
Dalawa yan eh.
Initial assessment progress target completion date.
Kapatid eh. Baka yung sino ba Jason sinabi mo?
Ngayon, ang nakalagay March 8 na
De La Cruz.
Si De La Cruz.
naman, nabuksan ko kanina.
De La Cruz.
Pero basi ka lang, sunod dito na.
Si Bimbi, tinatawag nila.
Nauna yun si Jason de la Cruz.
Ah, nauna sa inyo.
22 yun, February.
Oo. Oo, nauna yun sila.
Bro, isda.
Hindi pa.
Tapos, naka-close yung Merca, nakala namin wala na tayo sa visa. January hanggang April.
Tayo.
Hindi, gusto mo rin mag-vlog.
Oh, so
Anong pangalan ng YouTube channel mo kung sakali?
Toto TV.
Toto TV?
Hindi talaga.
Toto Vivo. Pwede, pwede.
My TV, Toto.
Hindi.
Pero marami na kasing Toto TV.
Marami, marami yan.
Hindi.
Idol, pa-shoutout daw ah.
Dapat medyo unique.
Hindi. Ang magandang vlog, ang pangalan vlog niya, ano, Toto Bibo.
Totoy Bibo.
Toto!
Totoy Bibo.
Ay, di ba anong pangalan mo? Ay,
Toto Vivo
Gusto mo,
tinawag sa'yo?
Official.
i-shoutout ka na idol oh.
Mali, ano yan?
Ah.
Toto Bibo.
Oh, isa-shoutout ka na para maano na yung ano mo, YouTube mo.
Anong tinawag sa'yo dito sa'yo? Anong tinawag sa'yo?
Wala pa siya, wala pa.
Pangalan?
Wala pa.
Hindi yung sinabi mo sa
Wala pa.
Para
akin.
Small.
Si ano lang, si Small lang ang una ko.
Ah, Small.
Ayaw ko talaga. Kahit mula pa
small.
Oo.
Iloilo, dinala ko sa EC1, nag-small pa rin. Ay kuha ka na,
Ah, dito to small.
Toto Small.
small na lang para alam na kagad.
Oo.
Ako lang isa.
Small TV oh.
Toto Small TV.
<laughs> Small.
Small TV.
Ay, di. Toto Small TV.
Ah, yun.
Oh, ayun. Oh, yan siya na nagbigay oh.
Yan, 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 yan. Unique yun, unique. Well, sigurado walang katulad yun.
Unique yun.
I-shoutout ka na yan.
Pwede, pwede.
Palitan mo.
Para hindi naman masyadong halata yung Toto, small Bibo na lang.
Tapos kung gusto mo, di ba, mag-isa ka lang sa
Sa Ilonggo siya kaya Bibo.
Para hindi halata nga.
ano, mag-isa ka lang dyan sa yard. Pwede ka mag-vlog lang sa'yo, sarili mong ano.
Marami na rin Toto na channel eh.
Ano mo yung story ng life mo ba?
Pero iba-iba yung katugtong.
Ano ba?
Kung Batangas, ano parang sa yung Bali, paano mag-vlog?
Video-video mo na. Ikakat-kat niya lang. O live na, live live.
Totoy.
Hindi.
Totoy.
Ano?
Otoy, Otoy.
Saan na ba gusto to?
Ilocano ba Balong.
Sa Facebook o sa YouTube?
Otoy, ah, Otoy.
Sa YouTube ba gusto mo?
Kasi kung sa
Ano maganda mabilis makapasok sa ano ganyan?
May malaki na rin yung followers niyan.
Eh, ganun rin eh. Pero kailangan kasi dyan yung watch hour.
YouTube mas maganda pre.
Medyo matagal yung watch hour eh. Kailangan tsatsagain mo talaga.
Ah,
YouTube ka.
Kahit walang nanonood,
30 minutes ganyan.
Magla-live ka ng, ano ba,
okay lang yun.
Lagpas.
tumatakbo ka.
Mm.
Hindi, sa YouTube.
Hindi kaya dito, ilalive mo siya ng silent lang.
Sa YouTube may tulungan sa YouTube.
Kasi yung watch hour ang binibilang doon eh, 3,000 watch hour.
Bale gagawa ka ng page sa Facebook.
Ilang araw, ilang buwan mong madadali.
Kahit walang nanonood, okay lang.
Tapos mag-upload ka palagi ng ano.
Oo. Oh, hindi, kailangan din talaga may
Asa ka ba? Sa YouTube, sa
Nagpa-follow.
magtambay, may magano talaga.
Facebook?
Halimbawa, ilang tatlo cellphone mo, itambay mo yung dalawa.
Pag YouTube, paano mag ano doon?
Parang ganun. Habang
Naka-live na siya.
Sa YouTube, ba, di ba?
natutulog ka, parang ganun lang. Pero ano, silent lang.
Bago tayo makapanood ng YouTube, gagawa ka ng account sa Gmail mo, di ba?
Gagawa ka ng channel.
So, yung Gmail mo, pwede mo kang i-direkta mag-upload ka dyan sa iyo mo, YouTube, gawa ka ng channel, madali naman.
Facebook, ganun din. Watch hour din ang kailangan dyan. Hindi ka
Eh, depende sa'yo kung interesado ka.
naman mamomonetize sa Facebook pagka yung channel
Oo,
Nandiyan si Toto
mo.
pipirmahan ko yan to.
Nelson, oh.
Kunin ko nga yung ano ko.
Ayan na.
Interesado to eh.
Toto, ito na.
Pipirmahan ko lang.
Unang vlog mo to si Ma'am Lori.
Oy, na-vlog ko si Ma'am Lori ah. Sabi pa sa akin ni Ma'am Lori, oh.
Dali lang, pipirmahan ko lang to.
Tayo ka doon.
Lori will die! Oh, yung pagdating ko.
Ay, Lori ba yung nagtitraining ng ano, sakyan?
Plus 5, oh.
Ayan, yan kilala ko.
Babae pala yun, to?
Babae yun.
Anong mantika natin dito?
Ano ko?
Lori.
Ano,
Ito?
Matanda na si Lori.
Pero babae.
Daming babae oh.
Pero
yung tingnan mo sa YouTube ko, ang nakalagay sa title ko, Lori, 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 ha?
hindi ka tinanong kung binata ka.
Lori will die? Parang ganon. Yung title ko sa YouTube ko.
Ah, may tanong ka lang.
Kasi yung nag-train ako ng plus 5, nagba-vlog na ako dito sa Pilipinas pa ako, nagba-vlog na ako.
Wala pang bawas to, pre.
Nung nag plus 5 ako, kinunan ko ng video.
Bata tayo.
Paano yung, pero hindi naman perfecto tayo na vlogger na maganda yung kuha natin.
Mm.
So at least meron tayong parang remembrance na sa akin. Ayun. Yung pagdating ko dito, yung paglakad-lakad dito, pagpasok.
Anong luto yan to? Batangas o Ilonggo?
Lahat talaga kinukwento mo, no?
Ay, sinigang na rin, sinigang.
Kasi parang kwento ng buhay ko, parang sinishare ko din. Kung sino gusto manood, makakuha sila ng parang idea or parang
Oo.
Inspirasyon.
inspirasyon.
Makarelate sila, no?
Oo. Oo.
<clears throat>
Pero hindi naman ako ang unang Pilipino rito na nag-vlog sa inspirasyon nila dating dito sa Canada. Ang dami na. Eh si Marco, pumunta nga si Marco din dito eh.
Marami.
Wala na, ano.
Ayun, shoutout kay Marco, nanonood sa atin yan. Si Pinoy Trucker, kilala mo yun?
Ha?
Pinoy Trucker.
Oo.
Ah, si,
Pinoy Trucker.
Nasa Iceland sila. Oh, pumunta yun dito.
Si Idol siya ng Marco, ano?
Oo.
Si Mark.
Mark.
Pag sa YouTube, paano mag ano nun? Dito, YouTube, ganyan.
Sa drawing pala yun, Migo Valdez si ano eh.
Yan, sige, basta.
Ay.
Di ba, iri na yung account mo.
Si Heart.
Oo.
Ah, makita ka dito.
Hindi ngayon, gusto kang mag-upload. Pwede ka dito maglagay ka muna.
Live, naka-live dito.
Normal vlog lang yan ha. Parang, oh, yan, continue.
Ayan, ganyan.
Live ka muna.
Hindi, pwede yung mga may naka-video mo.
Video mo.
Ayan, dito ka.
Direct ganyan.
Hindi, meron ka na dito.
I-upload mo.
Pindutin mo to.
I-upload mo yung mga video.
Ayan. Hanapin mo, continue ka lang.
Oo.
Allow access to all photo yan.
Iyan pang ba?
Ayan, yung mga video ko. Sample ito. Ayan, yan. So, ayan. Para mo
Kaya lang
video. So, sample lang yan.
Pag naglabas ka talaga doon. Kasi, ano yun? Talagang titirahin talaga.
Ayan.
Kasi para sa lahat na yun.
Oo, mahirap din.
Oo, walang oras yun. Hindi naka-start yung kanina.
Donski TV.
Ay, support. Ang bagong page ni ano, ni Ilonggo Truckers Pro.
Ilonggo Trucker
Support natin yan.
Konting tagay pa to, maganda na interview nito.
Shout out sa mga ano, tropa ano, MPMP na dito sa Pilipinas.
Tinikal na yan,
Shout out sa inyo.
Habang buhay may pag-asa.
Thank you, thank you.
Manood lang palagi sa vlogs para masubaybayan kung paano makarating.
Ano Stay Like, share, subscribe.
Saka pag may pangarap, makukuha din yan.
Toto Ilonggo.
Sa mahabang panahon.
Parang hindi ko nagutom sa kinain natin.
Walang imposible, basta imposible.
Malaki, malaki. Nag-eat all you can
Yung mga dialect mo to, yung mga dialect mo ba?
Ayun, shoutout pala sa mga kasamahan ko dyan sa Batangas, no? Sa Ayan.
Wala eh, ito na gayaw.
Oo ah. Sa Santo Tomas, no? Sa San Joaquin pala, yung Ansaldo Logistics o Red Bull Express, ayun, mga kasamahan ko dyan. Shoutout sa inyo
Ano yun, basta Batanggenyo, Tikalon?
Sa akin, mga tropa ko.
Ah, hindi ba? Hindi ba?
Wala na Batanggen yung mandaya.
Yan.
Mayabang lang ah.
Mga tropa ko din sa ano, sa IC1 Transport. Mga grupo sa Shell. Saka sa Dati Contracting, Complete Logistics sa Iloilo.
Ayun.
Mabuhay kayong lahat, mag-ingat sa biyahe palagi.
O yun pa, punta ka doon. Sa may, punta ka doon.
Yung ating mga
Ito, Ilonggo rin to.
Ha?
Ilonggo, lapitan mo.
Mayayain lang yun, siguro.
Si Yuri.
Ano? Jory. To Jory, interview. Eh, Jesus. Minsan lang ma-interview.
Hello to, binata pa naman si Toto.
Ano yan, Toto Small?
<laughs> Toto Ilonggo.
Toto, sige ako. Toto Ilonggo Trucker.
Ilonggo Trucker. Yan.
Shout out.
Ayan,
Ay,
Dito yun sa
Sa kita.
Yan.
Ayan.
Toto Ilonggo Trucker.
Kulang pa sa tagay yan.
Alright, yan.
School Vocal Trucker.
Si School Boko Trucker yan.
Ah, sa kanya. Okay.
Oo.
Mabuhay sa
Patay. Patay.
Ikat mo na yun.
Cut mo na, cut mo na.
Nag-interview si Jess eh, school.
Tama na,
Wala bang iba dyan? Yun.
Mag-outro ka na.
Hindi pala hindi kuya mo
Sige, mag-outro ka na. Anong sasabihin mo? Outro mo.
Maaga pa lang, lasing na kami sa
Paalam, paalam sa inyo.
Oh, yeah, guys, please subscribe my YouTube channel.
So guys, sa lahat ng mga kasamahan ko dyan, sa mga katropa, kaibigan, paki-subscribe na lang para medyo makaroon tayo ng maraming views.
Para yung mag-subscribe, may $500 na ipapadala, no?
Para makita nyo kung paano tayo magtrabaho dito.
Yung taga-pair ka mo na sinasabing walang income sa
Palaging safety palagi.
Hindi.
Canada. Kamo.
Saka
Samahan mo ng video yung ano, yung mga sasakyan doon.
Oh, yun.
Hindi, gabi na ngayon.
Ah, iba naman yun. Iba naman content yun.
Sabi mo, magpapa-Gcash ka mamaya para huwag kayong alis.
suporta na lang ang kailangan para Magkaroon tayo ng maraming
Ayun, nakatuloy.
Ha?
ano.
Sasagot ginagawa din namin yun.
Ulit, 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 ulit. Ulit, ulit, ulit.
Sabi mo pag umabot ng
Anong nakat?
Ulit, ulit.
1 milyon yan, may ano ka Gcash.
Okay, ulitin mo. Yan.
Sa lahat ng mga katropa ko, mga kaibigan, kakilala, i-subscribe na lang
Iparapol mo yung ano dyan sa labas, yung sasakyan na isa ka mo.
Yung pula, yung pick up.
sa YouTube channel.
Steady mo lang kamay mo. Mamahilo sila.
Yung Tundra 2024.
Sa YouTube channel ko para magkaroon tayo ng maraming views.
Ayan.
At upload tayo palagi para makita nyo rin kung paano tayo magtrabaho sa ibang bansa. At may ingat palagi sa biyahe sa katrabaho.
Bahala kayo kung hindi kayo mag-ingat.
Ayan, tapos, please subscribe my YouTube channel.
Please subscribe my YouTube channel, Ilonggo Trucker Pro.
Abangan nyo yung aking mga... Ayan.
Abangan nyo ang mga kasusunod na mga
Susunod na kabanata.
Patay ka na.
upload natin para
Ayun, oh. Peace out kaagad. Sabi mo, peace out. Takbo mo, takbo mo, takbo mo yung camera. Takbo mo yung camera. Yan, okay.
Ah, stop na.
Stop na, oh, stop na.
Stop na. Right. So, meron na tayong video. Punta tayo sa KineMaster.
Iya, i-edit mo yan.
Dapat yung Ilonggo pala Auto Channel, yung ginawa mo.
ganyan.
Ah, ito.
Pin Master.
Oh, gagawa na tayo ng pelikula.
Oh.
Tagay muna, tagay muna.
Diyan na yung diyan nadudugo yung ilong mo.
Ito, kanta muna tayo guys, no? Tama sila, ayan. Hey, Ilonggo Trucker ang kakanta guys. Small but beautiful.
I just can't keep alive.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.